Yung mga Chinese ang lumayas sa teritoryo ng Pilipinas. Pagpalag yan ng Philippine Coast Guard sa umaaligid ng mga Chinese. Pilit kasing pinapalayas ng China ang BFAR at PCG. Nagsasagawa kasi ang Philippine Coast Guard ng resupply mission sa BRP Teresa Magbanua. Halos 4 na buwan na nga itong nakadestino doon at wala nang uwian. Ito, nakikipagmatigasan pa rin sa China Coast Guard Monster Ship, habang ang BFAR namimigay sa mga Pilipino fisherman ng ayuda at langis. Dito radyo ng radyo ang Chinese inflatable boat. Pilit tayong pinapalayas dahil illegal raw tayong nangingisda doon.
On law enforcement patrol in the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. Please inform us the purpose of your visit to this sea area. Over.
Di lang sa rubber boat ng China nagmumula ang radio challenge. Pati rin ang monster ship o ang higanting barko ng China niraradyohan tayo. Pero pumalag dyan ang maliit na barko ng BFAR. Nasa loob raw tayo ng ating EEZ. Wala raw paki ang China sa anumang gagawin ng Pilipinas.
Philippine Official Government Vessel 3004. This is China Coast Guard Vessel 5901. Your vessel has entered the sea area under the jurisdiction of People's Republic of China.
China Coast Guard Vessel 5901. This is Bureau of Fisheries and Aquatic Resources MMOV 3004. A Philippine government vessel conducting lawful maritime patrol and humanitarian within the exclusive economic zone of the Republic of the Philippines. You must stay clear our route, over.
Di rin nagpatalo ang Philippine Coast Guard dyan. Nagbato rin to ng radio challenge sa China at pinalagan ang Chinese monster ship. Kayo ang lumayas dito. Kayo ang walang karapatan sa teritoryong legal na pagmamay-ari ng Pilipinas.
In accordance with international and Philippine national laws, you are within the Philippine territorial sea. You are not authorized to conduct law enforcement in this area. You are a threat in our safety and security. Leave the area immediately. Over.
Hindi mapalayas-layas ng Chinese monster ship ang BRP Teresa Magbanua. Di rin nagtagumpay ang China itaboy ang BFAR at PCG. Sa huli, China ang sumuko at nilubayan na ang BFAR at mga mangingisdang Pilipino. Nanawagan tuloy ang ilang Pilipino na sana'y wag nang umalis doon ang PCG. Bumabalik na rin kasi kahit papaano ang magandang huli ng ating mga kababayan. Pero di pa rin daw nawawala ang pangambang baka arestuin sila ng mga Chinese.
Ito ang balita na huhulihin daw po yung mga mangingisda sa West Philippine Sea.
Kaya po, natakot kami kahit na mahirap, talagang tiniis talaga namin para hindi lang mahuli, eh, hindi muna nagpalaot.
Wala nang water cannon nangyari, di tulad ng dati. Naging epektibo raw ang usapan ng DFA at Chinese Ministry. Pero muling nilinaw ng National Security Council, walang pagsukong ginawa ang Pilipinas sa China.
Negosasyon sa China, wala po tayong kompromisong ibinigay doon. Kumbaga, yung interest ng ating bansa ay siniguro natin. So, sa mga nagsasabi na di umano ay nagpatalo tayo rito or iniwanan natin yung ating posisyon sa West Philippine Sea, hindi po. Ang gusto lang natin, partner, na mangyari dito ay hindi na makarating sa violence, no? Or sa karahasan or aggression yung nangyari.
Yes, or aggression.
At yun naman po ang nangyari.
Natututo nang lumaban ng PCG, pero parang kulang pa rin, di ba? Dapat pwersahan na talagang palayasin ang lahat ng illegal na Chinese. Kayo, pabor ba kayong dapat tayo na ang mambomba ng water cannon? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.